Nene, maaari mo bang maikwento sa amin kung ano ba nangyari?
Yung umaga po na yun, may binibili po siya sa akin.
Mm.
Binigay ko naman po yung kailangan niya.
Mm.
Tapos po, di ko, may tinatanong po siya sa akin, hindi ko po maintindihan. So pagkatapos ko po ng pagbigay po ng kailangan niya, tinalikuran ko na po siya para po wala na pong pag-usapan po na may itatanong po siya sa akin.
Mm. Mm.
Tapos po pagpunta ko po ng kusina po, may hinihiwa po ako sa ano para paghanda po ng pagluto ni mama kasi may tinitinda po kami.
Mm.
Tapos po sinundan niya po ako dun. Hinila niya po, hinila niya po ako. Tapos sinuksok niya po yung kamay niya dito sa dalawang kilikili. Gin-, inano niya po dito.
Mm. Mm.
Tapos, tapos po pinipilit niya po yung isa niyang kamay na i-, iano ko, iano niya po dito sa baba ko po.
Mm.
Tapos pumipiglas po ako.
Mm.
Tapos
Wala ka bang kasama ng mga panahon na yon?
wala po.
Matanong ko lang, ano ang ginagawa niya sa, sa inyo ba to? Sa bahay ninyo nangyari o sa barangay mismo?
Tindahan daw po, attorney.
Sa tindahan.
Tindahan po.
Okay. Anong ginagawa niya sa tindahan niyo ng ganong kaaga?
Bumibili po.
Bumibili. So bumili siya, pumasok siya sa kusina, sinundan ka niya doon.
Opo. Opo.
Okay. Paano napigilan yung ginagawa niya sa'yo? Anong ginawa mo?
Pagpiglas ko po ng gano'n, napaupo po ako. Tapos pagpalakas yung, malapit na pong lumakas yung iyak ko po, tsaka niya po ako binitawan.
Mm. Mm-mm.
Tapos po, pumunta po siya na agad sa pintuan po ng tindahan namin. Tu-, luminga-linga po siya, tapos tsaka po siya tu-, tumakbo po.
Okay. Wala kayong kahit anong, ah, relasyon nito dati? Ngayon mo lang siya nakilala, kumbaga, or ngayon mo lang siya nakita?
Wala po. Nakara-, opo.
Nakikita-kita mo siya pero hindi kayo kumbaga magkaibigan or kahit ano.
Opo.
Okay. Tapos anong ginawa mo pagkatapos nun? Nagsumbong ka sa pulis, sa barangay? Anong nangyari?
Pagkatapos po nun, hindi ko na po alam yung gagawin ko.
Mm.
Na-shock po kasi talaga ako. Hindi ko, hindi ko po alam gagawin ko.
Mm-mm.
Iyak lang po ako ng iyak sa kusina.
Mm-mm.
Hanggang po may, may dumating na isa pong bibili.
Mm-mm. Mm-mm.
Nasabi ko po na umiyak lang po ako ng iyak.
Mm-mm, mm-mm.
Tapos pag dumat-, nung dumating po yung mama ko, tsaka po, opo.
Tsaka mo sinabi. Okay, sige. Ma'am, ano po ang, ah, sino po ba itong inirereklamo natin? Ah,
Kapitbahay po namin 'yan, ma'am, sa lugar namin.
mm, ano pong buong pangalan niya?
Si Pelmer Kapunihan po, lupon po sa Barangay Poblacion Uno.
Filmer Kapunihan, attorney.
Kapunihan po, opo.
Lupon pa man din siya sa barangay ninyo. Kilala ba to sa inyo, ma'am, na hindi, hindi ba to nagdodroga or something na ganon?
Opo, kilalang-kilala po 'yan doon sa Hindi ko po alam kasi kami po ay nangungupahan po doon sa Poblacion Uno, pero botante po kami doon.
Oo. Okay, pero ito ba ay first time na pumunta siya ng ganon kaaga o talaga bang lagi siyang bumibili doon?
Hmm. Lagi pong bumibili sa amin 'yan kasi may tinda po kaming ulam.
Kada nga po hapon dumarating yan sa, hindi ko po alam kung saan siya galing, kung trabaho po.
Mm-mm.
Tumitingin po lagi ng ulam niyan sa amin. Kung may kursunada po siya, bumibili po siya.
Okay.
Pero nagsusumbong na po tong anak ko sa akin na hinahawakan na daw po pala ang kamay niya pag nagsusukli yung anak ko. Pinipi, opo,
So dati kamay lang ang hinahawakan.
Opo.
pinipisil po niya.
Hanggang sa nung July eleven, pinasok na siya mismo.
Na- Opo, naabutan ko po yung anak ko na iyak ng iyak. Nagsa- nagsabi po yung kapitbahay namin doon na, te, yung, inak, yung anak mo iyak ng iyak. Tinanong ko po siya kung bakit. Yun nga po, nanginginig po yung anak ko, naabutan ko. Hindi niya po, hindi po makapagsalita.
Mm-mm.
Tumakbo po agad kami, ay nagreklamo po agad kami sa barangay ng oras na yon.
Mm-mm.
Wala po kaming naabutan na tao doon, kundi yung isang staff lang doon ng barangay.
Mm-mm. Ano pong sinabi ng barangay sa inyo?
Nagre- yun po, tinanggap naman po yung reklamo namin nung isang staff.
Mm.
Tapos, pabalik-balik po kami kasi nga wala, wala nga pong pangtao. Sabi daw po, antayin po yung B A U C kasi nasa inquest daw po kasi may inasikaso pa daw po.
Mm. Mm.
Mga bandang alas nuwebe, bumalik na naman po kami para i- i-follow up ko po. Kasi hindi ko naman, wala po akong alam eh. Hindi ko po alam ang gagawin ko.
Mm. Naiintindihan ko, ma'am. Pero nagpunta po kayo sa police or hindi pa?
Hindi pa po.
Hindi rin kayo ni-refer ng barangay sa uh, women's desk ng police station?
Hindi po. Wala po nagsabi. Wala po. Wala po.
Okay, sige po.
Kundi po, naabutan na lang po kami ng maghapon doon sa barangay.
Mm-mm.
Kasama po namin, katabi ko pa po yung kapitan na nag-aantay sa B A U C.
Okay.
Ang sabi po sa amin ng kapitan, hindi daw po makarating yung B A U C kasi pagod na daw po.
Okay, sige.
Nagpaalam po kami sa kanya na sige po kap, uwi na lang po kami. Wala naman po siyang in-advise sa amin na kung anong gagawin namin.
Kailan, kailan tong pag-uusap niyo sa barangay, ma'am? Kahapon lang ba? O nung mismong araw na yun?
Hindi po, mismo pong nangyari yun.
Tapos hanggang ngayon, ilang araw na?
Opo.
eleven, twelve, thirteen. Four days na ang nakakaraan, wala pa rin.
Opo, opo. Hindi, nag, nagpaano lang po siya ng patawag. Pero ini, i, ang sabi daw po nung sa kanila, wala daw pong panahon yung nirereklamo namin.
Hmm. Okay, sige. Si Chairman uh, Romeo Molina, kasama din po natin. Siya ang chairman ng Barangay Poblacion one, G M A Cavite. Good afternoon, Chairman Molina.
Yes, good afternoon po.
Ah, yes. Good afternoon, sir. Um, sir, nandito po sa tanggapan namin ngayon si alias Nanay at alias NENE, no? At uh, nailapit nga sa amin itong napakaseryosong akusasyon po laban kay Felmer Kapunihan na isa pong lupon sa inyong barangay.
Yes po. Mm. Yes po.
Sir, ano pong aksyon ang nagawa na ng inyong barangay laban po sa kanya?
Yes po. Yes po, yan. Kasi po ma'am, yung time na yon, nag-increase yung bawsi namin. May rape din kami kaso, minor din.
Oh.
Oh, eh, dumating sila hapon na. Eh, yung pagdating ng bawsi, sabi ko, oh, meron tayong for pag-aharap. Kaya padala ng summon.
Ah, sir, ah, uh, makorek lang kita dyan, uh, Chairman, ano?
Yes.
Oo. Una-una sa lahat, hindi po papasok to sa V A U C dahil hindi naman po magkarelasyon si nanay at si Felmer Kapunihan nor anak po siya ni ah, Felmer Kapunihan.
Ah, opo po. Yes.
So definitely hindi po yan papasok sa V A O C.
Yes, sir.
Ang ginawa po niya, kung ang i-assess po natin base sa kwento ng bata po dito ay acts of lasciviousness po in relation to child abuse.
Opo, opo.
Papasok po yan sa other sexual abuses, sir.
Yes.
So bakit hindi niyo po sila ni-refer agad sa kapulisan?
Bali, ang ano po namin, maghaharap nga po sila muna para ma- mapakinggan ng boses.
Sir, wala nang paghaharap na wala nang paghaharap na mangyayari dyan kasi child abuse yung ina- ina-accuse dito, ano?
Yes po, sir.
Oh, so bakit hindi po kayo umaksyon agad?
Yes po, sir. Nagpunta ng seven zero, nagpunta rin ng pulis.
Mm.
And may pasok yung tao, alas onse na ata nakarating.
Sir, ah, ah, Chairman, sorry ah, pero ang, ang, ang biktima po dito ay sixteen years old, Chairman.
Tapos kinabukasan, pinatawag po rin namin.
Kung kayo po ay may anak o apo, sana po napang, naiisip niyo yung pinanggagalingan po ni nanay, ano?
Yes po. Yes po.
Biruin ninyo, ang accused ay taga barangay, Lupon, ha?
Opo, opo. Opo. Sinabihan lang po namin yan na wala po naman kami papanigan. Pagdating sa ganyan, harapin po.
Ay, ayun na nga, sir. Eh, three days, four days na ang nakakaraan, ang sasabihin niyo sa amin ay may pasok o hindi available yung kung sino man mag-a-assist sa kanya. Tama po ba yun, sir?
Pumayag naman po sila, ma'am, na makipag-settle ng, makipag-usap ng Sabado.
Sir, ang sinasabi ko nga sa inyo, hindi nga dapat ganon. Ang protocol mo dyan, dapat tinawagan mo yung police, pinapunta mo agad, dahil yan, hindi naman yan kinoconciliate, hindi yan minimediate.
Yes, yes, sir. Yes po.
Child abuse yung nangyari, sir eh.
Sige po. Opo. Ito po, bibigay po namin number. Kinokontak na namin yung asawa para po makausap na rin po itong lupon namin.
Ma'am, kailan kayo huling kinausap ng barangay? Anong sinabi sa inyo?
Kahapon po, um- humihingi po sila ng pasensya sa, sa akin kasi daw po, aminado po sila na may pagkakamali po.
Mm.
Oh, eh, eh Chairman, anong, anong gagawin natin dito?
Mm-mm.
May sixteen-year-old na nasira ang buhay dahil sa kagagawan niyang si Lupon Felmer Kapunihan. Hindi nyo man lang isuspend?
Opo, opo.
Hindi nyo man lang...
Nakasuspend na po siya.
Oh, kailan nyo pa sinuspend?
Opo. Yung nagkaroon po ng reklamo po.
Kailan yan? July eleven?
July.
Opo, yung, opo, yung Martes na po.
Nasaan na yung si Fe-, ano, Sir Felmer Kapunihan?
May moving up po daw sila hanggang ngayon eh.
So wala siya dyan sa barangay. Hindi nyo na siya pinapapasok.
Wala po, wala po, wala.
Okay, sige. Sir, ah, Chairman ha, sa susunod pag ganito, mga child abuse cases po, hindi po yan pinaghaharap, lalo na minor de edad po yung involved dito, sir.
Yes po po. Opo po. Yes po, ma'am.
Okay?
Nagkataon lang po, ma'am, na nag, ano rin kami sa, sa rape case.
Ah, sir, again.
Ah, nakakulong na po yung ano.
Ah, oo, sir, again ha, hindi dahilan na hindi naka-duty yung kung sino man ha, anyone from the barangay can assist.
Okay po, sige. Yes po. Okay. Opo.
Trabaho ninyo po yan.
Pero ma'am, maghaharap pa po sila bukas or P N P na po?
Sir, hindi niya, hindi na po nila kinakailangang magharap kasi pwede na po siyang dumiretso po sa police station kung tutuusin.
Okay po. Yes po.
Police Colonel Randy Oliquino.
ng G M A Cavite. Siya po ang Chief of Police ng G M A Cavite. Good afternoon po.
Ah, yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes, good afternoon, uh, Colonel Olokino. Um, ito po ay very disturbing case po, ano, kasi meron po tayong lupon, uh, si Sir Felmer Kapunihan, allegedly ay naggumawa po ng kababuyan dito sa ating menor de edad.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo.
At ang sinasabi po ng chairman, eh, hindi po na-refer agad sa inyo dahil lang hindi naka-duty kung sino man po yung dapat na naka-duty sa kanila.
Opo.
Ang sinasabi po namin dito, hindi po nila kailangan pagharapin dahil ito po ay kaso ng child abuse kung tutuusin.
Yes, ma'am.
Ang iniisip po natin ikaso dito ay acts of lasciviousness in relation to R A seventy-six ten, sir.
Opo, ma'am.
Ngayon, oo, ah, meron na po bang na, na ihahanda na investigasyon sa inyo, sa inyong police station?
Opo.
Nakuha niyo po ba yung akusado? Nakausap niyo na po ba? Ano po ba nangyayari dyan, sir?
Ay, ma'am, ganito po. Bali, yun nga po, nasabi na nga din po nung, nung biktima na ito po ay nangyari po nung umaga ng July eleven. Then, na- na-report po sa amin ng ano po eh, mga almost ten na po ng gabi.
Hmm. Hmm.
Do, yan ma'am, then nabalidate po namin yung complaint na nakuha namin yung victim, lahat po ng data niya, minor nga po, then yung suspect.
Hmm.
Then yun pong gabi na yun ma'am, is nagbaka sakali pa din po kami ano ma'am, baka ma- makuha pa rin yung suspect sa area.
Hmm.
Nag, ano po kami ma'am, nag-follow up operation.
Ano po nangyari, sir?
Pinas ko po yung ano ma'am, yung patrol din intel op- operative po namin.
Hmm.
Medyo ano po eh, medyo, yun nga po, medyo naprolong nga po yung pag-stay niya na maghapon sa stasyon sa barangay. Hindi na po namin naabutan po yung suspect ma'am sa bahay.
So, nasa na siya ngayon, sir? Hindi nyo pa rin po mahanap? Nagtatago na po ba?
Bali, ang advice namin ma'am naman dun sa ano ma'am, sa ano, pwede naman although hindi nga nahuli po yung suspect, hindi nga po masyadong na-report sa amin kaagad. Sa tulong po, ah, sa ano po, na mayroon lang po nakaalala niya ano po doon, women's desk. Eh, yun po, ipapile pa rin namin po yung kaso ma'am.
Kailan yan mafa-file, sir? Kasi supposedly, dapat ang nangyari, ah, kagaya nga na sinabi ko kanina, itong si Chairman Molina, dapat ni-refer agad sa inyo.
Yes ma'am, yes ma'am.
Diba? Kasi ito nga ay menor de edad ang involved dito.
Ma'am, bali,
Yes, sir.
ma'am, bali may ano po, may constant communication naman po yung aking women's desk na in charge po diyan, saka yung nanay, saka yung victim po na ano.
Mm.
Sila po yung may pag-uusap supposed to be nung isang araw na magkikita sa street kahapon.
Mm.
And medyo inuna po nila yung ano ma'am, eh, dun sa con- parang psy- psychological assessment po. Gawa ng hindi po ata makatulog po yung, yung victim po natin.
Mm-mm. Oo. Pero sir, may kumuha na ba ng statement ng biktima?
Medyo Bali yun ma'am, yun po yung constant, nasabi kong constant ano po, pag-uusap po nila. Matagal na po siyang gustong papuntahan sa istasyon, gawa ng kukuhanan po ng statement para ma-file na po yung kaso ma'am dun sa suspect.
Okay.
Ma'am, nakapunta na po ba kayo sa police station or may pumunta na ba na police sa inyo para kuhain po ang statement ng anak ninyo?
Wala pa po. Nung pumunta lang po kami ng mga nine forty-five po sa kanila, doon po hiningi po yung reklamo namin.
Mm.
Nag-responde naman po sila, pero wala na nga po yung tao doon.
Mm-mm. Pero kinuha na po ba yung kung ano po ang pangyayari? Pinakwento na po ba kay alias Nene or wala pa po at all?
Pinakwento lang po, pero hindi naman po siya ginawa. Yung statement, yung ano ko lang po ang kinuha, pero yung ano niya po, hindi po.
Oh, eh,
Pinakwento lang po siya ni ano.
Colonel, ganito na lang ha, kasi obviously may lapses sa both sa barangay, pati sa kapulisan. Minor de edad yung involved dito. Di ba meron kayong women's desk?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oh, bakit hindi inassist agad ng women's desk ninyo?
Yes.
Hindi naman necessary na pumunta dyan. Kung pwede nga, puntahan ninyo siya para kumuha ng statement eh. Nagawa po ba yon?
Ma'am, bali nga po. Bali, ang sabi nga po, ma'am, hindi siya makatulog, ma'am. Inuna po nila, ma'am, yung pagpapa-assess po sa, ano, ma'am, sa P G S po ng ano.
Oh. Oh, Colonel.
Hindi nga po, ma'am, hindi naman po, ma'am, lumulubay po sa kanya. Hindi naman po na, na, natigil po yung aming women's desk na pag, sa pagpapalala po na kukunin na po ng kukunin na po yung mga dapat na salaysay, ma'am, dun sa victim, dun sa victim.
Ah. Oh, Colonel, ganito na lang. Hindi kami nagbibintang dito ng ano ha, na, na ikaw ang may kasalanan o kung ano pa man. Ang punto lang dito, minor de edad yung involved, dapat agad-agad tinulungan ninyo. Okay? Number two, hindi kinakailangan pumunta ng biktima sa police.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
In fact, pumunta na nga dyan, eh wala pa rin nangyaring complaint affidavit, wala kayong nakuha ang statement. So, dapat nagawa na yon.
Yes, ma'am. Yes.
Oh, sabihin mo nang nag-psychological assessment siya, which is necessary, definitely, dahil may psychological abuse din na nangyari. Tatlong araw na ang nakakaraan, sir.
Opo, opo.
Wala bang ibang police na pwedeng pumunta sa bahay nila para mag-follow up, para kunin yung statement niya?
Ma'am, nag-confirm po sila, ma'am, dun, kausap po yung aking women's desk, ma'am.
Mm.
Nag-confirm po sila ng kanilang pagpunta sa istasyon. May mga ano naman, conversation
Kailan ba?
Kahapon lang po ng hapon tumawag sa akin si yung pong ano eh.
naman po sila. Hinihintay po namin sila, ma'am, supposed to be kahapon.
Eh, hindi, hindi na po ako na, makapaniwala kasi ang iginigiit po muna nila, kailangan daw po muna may paghaharap na tatlong paghaharap.
Ay, nako. Ah, Colonel, nagkakaintindihan naman tayo na hindi kailangan ng paghaharap, di ba?
Ma'am, hindi po kami nagsabi nun, ma'am. Yung barangay po siguro nakausap po nila.
Oh, and
Hindi po.
Sa, sa una pa lang, ma'am, yun po yung
Meron po kaming ano dito.
Oh, Colonel, ang sinasabi po ni alias nanay dito, eh meron po sa staff ninyo.
kausap nila.
Hindi hindi kayo, Colonel, ha? Meron daw po sa staff ninyo na nagsasabi na kinakailangan daw po magharap muna sila.
Hmm. Kasi daw po mababaliwala daw po yung case pag dumiretso daw po kami.
Hindi, hindi po, ma'am. Hindi po. Kasi minor po yung biktima, ma'am. Hindi na po kailangan po ng ano, ma'am, paghaharap sa barangay.
Mm. Exactly.
Yes, ma'am.
Okay. Sige, ganito na lang, Colonel. Kasi ah, obviously, hindi na makatulog tong bata. Nakikita ko nagfi-fidget na siya dito. At ayaw na nating maalala pa niya kung ano man yung nangyari sa kanya. This is ah, abusive na sa kanya in, ah, kung tutuusin dahil na, nare-recount niya eh, kung ano nangyayari sa kanya nung araw na yun eh, di ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So, please have your women's desk officer, kung sino man po ang pwedeng makatulong sa kanila, papuntahin na lang po sa bahay nila Ma'am Nene. Alam ko na alam ko na alam ninyo kung saan sila nakatira. So papuntahin po doon.
Yes, ma'am. Alam po namin, ma'am.
Kaysa po papuntahin sa police station kasi malamang baka nahihiya, natatakot o hindi na po mapakali ang bata. Pasamahin din po ang M S W D O or C S W D O para po magkaroon ng solusyon itong pagpa-file po ng kaso kasi dapat ura-urada, sir, natulungan na sila eh.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo.
Oo, hindi hindi po dapat ano pinapatagal pa ng five days, three days. Eh malamang talagang nakaalis na yung akusado nun.
Opo, ma'am. Nung gabi na yun, ma'am, hindi kami tumigil, ma'am, na paghahanap doon.
Oh, yes, oh, nandun na tayo, sir.
Talagang, masyado lang po nagtagal po sa barangay yung, ano, yung complaint nila na hindi naman agad namin nalaman. Pero ma'am, handa po kami talagang ano yan, solusyonan kasi may suspect naman po.
Oh, sige. Oh, Colonel.
Anytime po pwede talaga mo, opo.
Yes, Colonel, isa pa. Pakisabihan po kung sino man po yung nag-assist kina Ma'am ah, Nene at Nanay. Ano po bang pangalan nung nag-assist sa inyo?
Si Bulan po.
Natatandaan nyo? Police Bulan. Hindi, hindi po natin alam kung ano yung totoo niyang pangalan or full name po niya. Pero pakisabihan po ang inyong staff, sir, na in cases of minors, pag ganito po na may minor de edad at lalong-lalo na ay merong sexual abuse po na nangyayari, hindi po kinakailangan na magharap sa barangay, sir. Hindi po kailangan ng tatlong paghaharap.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes.
Alam niyo, sir, na, in fact, nabanggit niyo kanina.
Opo, opo.
So please educate the police force, kung sino man po ang inyong mga tauhan, sir, na pag ganito po, hindi po kailangan na masubject ang mga bata sa paulit-ulit na paghaharap sa barangay para lang makita niya nang makita si Felmer Kapunihan at i-deny lang ng i-deny ng lupon.
Yes, ma'am. Copy po.
Okay.
Copy.
Sige, sir. Police Colonel, makaka-expect po ba kami ng assistance sa inyo bukas or kahit ngayong hapon po? Pasasamahan po namin si alias Nanay at alias Nene po sa police station.
Yes, ma'am. Kami na po yung ano, ma'am, pupunta sa bahay mamayang hapon.
O sige po, mas maganda po kung kayo po ang pupunta. Ano po ang pangalan ng pupunta sa kanilang bahay para po kilala po nila?
Ma'am, yun ba rin po yung ano po, yung na-ascend ko po na investigator on case sa aming women's desk, yun pong si Patrolman uh, po, Bulan po. Patrolwoman Bulan po.
Eh, sir, si Patrol Woman Bulan nga yung nag-deny sa kanila in the first place. Wala ba kayong ibang ano, naka-assign dyan?
Ay, sige ma'am. Eh, may marami naman po akong ano ma'am. Marami naman po akong assign sa women's desk.
Oo, sir. Oo, kasi siya yung nag-deny. Nagsabi na kailangan magharap pa sa barangay. Mag-assign na kayo, sir, ng iba sana.
Yes, ma'am.
Opo, pakiusap lang po.
Basta yung sabi ko nga po, ma'am, is ang advice naman po ng aking investigator is kuha na na po siya ng statement, ma'am. May meron na pong Araw sana magkikita sila, eh parang hindi nga po nahintay po sa step. Eh di ang mali po namin, ma'am, dapat po pinuntahan po namin sa bahay.
Oo. Exactly. Kasi dapat po agad-agad dahil bata po ito, na-aksyonan agad at nahuli po yung suspect.
Opo, opo.
Na, na-appreciate namin, sir, na kayo po ay nagpatrolya, ah, pinuntahan niyo po ng gabi, pero that's not enough. Okay? Lalo na at dininay po ng inyong police patrolman kung sino man po at sasabihin pa na kailangan pa ng barangay conciliation.
Yes, ma'am, yes.
That's wrong. Okay? So sana po ma-educate po sila para po hindi po nang, nangyayari to sa mas marami pang Pilipino. Okay?
Yes, ma'am, yes.
Okay. Maraming maraming salamat po, ah, Police Lieutenant Colonel Oliquino.
Salamat po, ma'am. Salamat po. Opo.
Um, again, kami po ay nag expect ng tulong po sa inyo, sir. At sana po ay masolusyonan at mahuli na agad itong si Felmer Kapunihan at masampahan po ng kaso.
Yes, ma'am, yes.
Sige po.
Salamat po, salamat po.
Maraming salamat po. Chairman Romeo Molina ng Barangay Poblacion one.
Yes, yes po.
Sir.
Ma'am, nandito na po yung number.
Okay. Ah, sige po, ah, kunin po namin off-air. Ah, pero attorney, ah, ito po ay coordinated na rin po sa D I L G. It's just, yung D I L G po natin is um, naka, nasa meeting daw po. Pero binigay na po natin lahat ng detalye para mapatawag po sila, chairman, and yung lupon po.
Okay. Chairman Molina, ah, yes.
Yes po.
Uh, sir, ah, again, kami naman dito, as much as possible, we try to be fair. Pero pag ganito pong mga kaso, menor de edad, may sexual abuse na nangyayari, huwag niyo pong i-confuse sa V A U C.
Yes po. Yes po, ma'am.
Sir, ha? Ang V A U C po,
Yes po, ma'am. Napasamahan, kasi pinasamahan namin po siya papuntang police na may blotter report na rin kami.
yes, sir, pero hindi niyo po pwedeng idahilan sa amin na wala po yung V A U C officer ninyo kaya hindi niyo siya napasamahan agad or na-follow up.
Opo. Yes po, ma'am.
Ha, yan kasi karaniwan ang puntahan po ng mga biktima, ang unang pinupuntahan, barangay. Okay? So kayo po ang first line of defense kung tutuusin bukod po sa ating mga kapulisan.
Yes po. Yes po, ma'am.
Trabaho nyo po na i-ensure na ang mga bata, mga menor de edad, lalong-lalo na mga mahihirap at mga wala pong pamprotekta sa kanilang mga sarili, proteksyonan nyo po, sir. Yun po ang una nating dapat gawin.
Yes po, ma'am. Napasamahan naman po namin kaya pinapuntahan ng P N P.
And, and please expect na kami po ay makikipag-coordinate sa D I L G, sir, to investigate itong si ah, Sir Felmer Kapunihan ng inyong lupon. Bukod po sa suspension, ah, itatanong din po namin kung pwede pong magkaroon ng retraining sa inyong barangay para po sa mga ah, minor na mga involved sa gantong sexual abuse cases at ma-educate po lahat ng mga tauhan sa barangay tungkol po sa mga gantong kaso.
Yes po.
Kasi sir, this is unacceptable po.
Yes po.
Sige po. Ah, Chairman Romeo Mal- Molina, maraming maraming salamat po sa inyong panahon. Ah, we are expecting, sir, na makikipag-coordinate po kayo at matutulungan niyo po si alias Nanay at alias Nene sa pagkuha po ng hustisya laban po kay Felmer Kapunihan.
Opo, maasa po kayo.
Oo. Kung alam niyo po, sir, kung saan po siya nakatira o kung nasaan po siya ngayon, please report it to the police para po alam din ng kapulisan natin kung saan siya hahanapin.
Yes.
Yes po.
Sige po. Maraming salamat po ang chairman ng Barangay Poblacion one, G M A Cavite. Nanay, Ma'am Nene, alam kong mahirap pong ah, isipin ulit or ikwento ulit, pero kagaya po ng sinabi ni Lieutenant Colonel kanina, Oliquino, kakausapin po kayo ng kanyang officer sa Women's Desk at ipapakwento po nila sa inyo ng detalye, detalyado kung ano po yung nangyari para po maihain na ang reklamo laban sa kanila.
Po. Opo. Opo. Salamat po, salamat.
Okay? Ah, paki-assist na lang po ang ah, anak ninyo sa pagkukwento at sisiguraduhin po natin na itong si Sir Felmer Kapunihan po ay mabibring natin sa police station or kung hindi man ay matanggal po sa kanyang pwesto dahil sa kababuyan na ginawa po niya sa inyong anak.
Um, salamat po.
Okay. Magsa-psychosocial assessment tayo with M S W D O or C S W D O para kasama yon doon sa ipapasa natin sa kapulisan at sa hukom.
Opo. Opo.
Okay? Okay.
Salamat po, ma'am.
Sige po. Um, siguro last na message nyo na lang kay ano, Felmer Kapunihan, ma'am.
Just in case lang po na, na
Mm.
Nanonood po siya.
Sana sir, nirespeto ka namin dahil alam namin isa ka sa nagbibigay ng tagapamayapa sa Barangay Poblacion Uno. Bakit yun naman po nagawa sa anak ko yun na nakikisama naman po kami ng wala po kaming ginagawang masama sa inyo. Bakit ginawa mo sa anak ko yun? Sana kung nasaan ka man, makonsensya ka. Sumuko ka na po.
Again, maraming maraming salamat po sa oras niyo, ma'am.
Maraming salamat.
Kausapin na lang namin kayo sa kabilang booth para po sa detalye ng gagawin.
Thank you, Nay.
Thank you po.
Salamat.
Salamat, Nene.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.